Matapos magdulot ng kontrobersya ang mga screenshots na ibinahagi ni Jam Villanueva, tila hindi pa rin matitinag ang tambalang MaThon nina Maris Racal at Anthony Jennings dahil muling magpapakita ng kanilang chemistry sa pelikulang Sosyal Climbers na ipapalabas sa Netflix. Dahil dito, muling naging usap-usapan si Maris Racal sa X, at marami sa mga netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon na kahit nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sina Maris at Anthony, hindi pa rin maitatanggi ang magandang samahan nila at ang kanilang pagiging mahusay sa larangan ng pag-arte. Tinutukoy ng mga tao ang matinding epekto ng kanilang tambalan, na walang duda na malakas ang kanilang chemistry. Kabilang sa mga highlights ng teaser na inilabas ng Netflix ay ang mga eksena ng kanilang intense kissing scenes na nakapture sa bandang huling bahagi ng trailer. Ayon sa ilang mga netizens, tila nagpapakita ng higit na pagtingin at kasabikan ng dalawa sa kanilang mga eksena, na tiyak magpapalakas pa sa kanilang fanbase. Narito ang ilang mga reaksyon mula sa mga netizens ukol sa pelikula at sa tambalan nina Maris at Anthony. I say, salute to Netflix for being so brave despite the issue happened last year. I'll continue to support them because of their craft as an artist, as one of the new gen rom-com love team, and that's just it. Learn to separate the art from the artist. This one's oozing with chemistry and their acting's on point. We'll definitely watch. Bukod sa Sosyal Climbers, makikita rin sina Maris at Anthony sa action series na Incognito, kung saan nakakasama nila ang mga kilalang artista tulad nina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Baron Geisler, Kaila Estrada, at Daniel Padilla. Ang kanilang pagsama sa ibang proyekto ay nagpapatunay na bukod sa kanilang tambalan, pareho nilang kayang mag-explore ng iba't ibang genre ng pag-arte. Hindi maikakaila na kahit may mga isyu na dumaan sa kanilang relasyon bilang magkapareha, ang tambalang MaThon ay patuloy na tinatangkilik ng marami. Marami pa rin ang naniniwala sa kanilang talento at sa likas na koneksyon nila bilang mga artista. Ang mga proyekto nila ay nagpapakita ng hindi lamang pagiging magka-love team, kundi ng kanilang kakayahan na magbigay ng kalidad na palabas sa mga manonood. Sa kabila ng mga personal na isyu at intriga, tila matibay pa rin ang suporta ng kanilang mga fans, at ang mga komento at reaksyon ng mga tao sa social media ay patunay na marami pa ring humahanga at sumusuporta sa kanilang tambalan. Magiging interesante ang kanilang mga susunod na proyekto at kung paano nila patuloy na palalaguin ang kanilang mga career sa industriya ng showbiz. Sa ngayon, ang mga tagahanga ay excited na sa nalalapit na pagpapalabas ng Sosyal Climbers at tiyak ay magiging isang malaking hit ito, lalo na't nagbigay ang pelikula ng mas matinding chemistry na tiyak ay magpapawaw sa kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?